Oh, kape.
Salamat. Buwisit na Marcos yan. Patayin at lahat, eh, pineperwisyo pa rin ako. Ito mo, dahil sa kanya, nagtatago pa rin ako. Ang init na mata ng mga pulis sa akin. Ikaw na sumagot.
Boss.
Anong balita kay Mando?
Eh, wala pa nga, boss eh. May mga nakatakas, pero hindi pa kumpirmado kung sino.
Tawagan niyo nga si Robles. Baka may alam yun.
Kopya, boss. Tatanong ko. Eh, boss. Hindi naman sa inuunahan kita o kine-question ko yung kakayahan mo, pero bakit mo tinutulungan yung taong yun? Alam mo yung old school na diskarte niya, hindi na obra ngayon yun eh. Tsaka, ang lakas ng saltik ng taong yun, boss.
Dahil hindi yun pumapalya. Wala pa akong pinapatrabaho doon na hindi niya nagagawa. Sandali. Tatawag ulit ako.
Yun lang.
Ma'am.
Glenn, I'm at the university clinic. Nag-collapse si Faye. Dahil daw sa mga pimple patch drugs.
What? Saan niya nakuha yun?
I don't know. At hindi ko din siya makausap ng maayos. Ay nako, Glenn, can you do me a favor, please? Call your dad kasi hindi ko siya makontact. Okay? Baka nasa meeting pa siya.
Yeah, okay. Ma, please update me about Faye. Okay?
Cecilia. Doc Cecilia.
Bok, kailangan ko na umalis. Kailangan daw mahanap at mahuli lahat ng mga nakatakas, lalo-lalo na si Mando.
Ganun ba? Ah, Bok, Bok. Okay lang bang tawagan mo si Doc Cecilia?
Ano sasabihin ko?
Sabihin mo, nataga ako. Ay, hindi. Pinanakol ako. Tapos, 50-50 ako, agaw buhay. Tapos habang ako nag-aagaw buhay, sinisigaw ko yung pangalan niya. Ay, hindi, hindi. Pinabanggit ko yung pangalan niya. Cecilia. Ganun, ganun, para nakakaawa. Ha?
Sige, tatawagan ko si Doc Cecilia. Pero ang sasabihin ko, hindi ka nasaktan doon sa palakol. Mas nasaktan ka kung nalaman mong may boyfriend na siya.
Bok, wag yun. Pangit, totoo yun. Pero mas maganda yung 50-50 yung Cecilia! Bok!
Putok ng baril yan ah. Si Tonyo.